Po, live po tayo ngayon sa Iloilo City. Ang ganda-ganda ng Iloilo. Meron lang tayong mga charity event po mamaya. Mamimigay tayo ng mga birch tree advance sa mga senior citizen. Anyway, mamayang hapon pa naman yung event natin sa isang barangay dito. Ang topic natin napaka mahalaga. Senyales na butas ang eardrum. Okay, maraming kababayan natin nabubutas yung eardrum, ruptured eardrum, di ba? So maraming komplikasyon to. Minsan baka kasalanan natin, yung mga nanay. Kaya nabubutas ang eardrum. So, una-una po, meron tayong eardrum dyan sa tenga natin. Yan ang naghihiwalay sa outer ear tsaka middle ear. Outer ear and middle ear. Parang may harang doon. So, malaking tulong tong eardrum na to mas para hindi pumasok yung mga dumi galing sa labas, diba? Hindi pumasok ang tubig, tumutulong sa pandinig natin. So, ito ang 5 signs na butas na ang eardrum nyo. Number 1, meron kayong naramdamang sharp pain. Sobrang sakit na parang tinutusok ng karayom sa loob ng tenga. Biglaan sumakit. Pwedeng ruptured eardrum yon. Number 2, biglang nagkaroon ng discharge. Lumabas ang nana o dugo sa tenga. Pwedeng na-rupture din ang eardrum nun. Number 3, senyales, biglang nabingi ang isang tenga. Number 4, tinnitus. Parang may ugong, biglang may umugong yung tenga. So, possible din yon. At number 5, may pangyayari sa buhay nyo. May nangyaring event muna bago ka nabingi, sumakit. So, ito yung mga dahilan bakit nabutas yung eardrum. O, tingnan natin to ah. 5 dahilan naman ngayon kung bakit nabutas ang eardrum. Maraming kababayan natin butas ang eardrum. <clears throat> Number 1, nagkaroon ng impeksyon sa tenga. Otitis media ang tawag dito. Usually, baka pasipon-sipon lang, baka sumobra lakas yung singa. Kasi may connection yan, yung ilong pati yung tenga, meron tayong eustachian tube. So, minsan may infection ka sa tenga o may sipon na palakas o hindi nagamot yung infection sa tenga, nabutas tuloy. Pwede ito sa bata. Kaya mahalaga kung masakit ang tenga, may luga, ay papacheck na tayo sa ENT doctor. Number 2 cause na butas ang tenga, airplane. Oh, ngayon kakasakay lang ang <laughs> airplane eh. Ang sakit sa tenga, airplane, di ba? O minsan akyat ka lang ng mataas na lugar, Baguio. Masakit ang tenga. Pwedeng mabutas to kasi nag-iiba ang pressure. Kaya nga sa airplane, dapat nga namimigay ng libreng chewing gum. O kami lagi may dalang chewing gum. Kailangan lunok ka ng lunok.
Kasi nga, pag lumulunok tayo, yung pressure sa tenga nababawasan. Meron kasing ano dyan po, eustachian tube, parang mula ilong hanggang lalamunan, hanggang tenga may connection. Kaya pag lumulunok, nababalance. O minsan ginagawa ko ganito, eh, pinipisil ang ilong, pisil ang ilong, tapos lunok. Yan. So, nababalance yung pressure habang bumababa yung airplane, umaakyat yung airplane. Di ba? Nakakabutas ng tenga. Number 3, cause ito talaga. Kasalanan ng nanay, kasalanan ng sarili natin, paggamit ng cotton buds. Cotton buds, sabi nga ng mga ENT doctor, mga ENT, cotton buds is the root of all evil. <laughs> Yan daw talaga ang pinakadahilan kaya maraming pasyente ang mga ENT. Kakatusok ng cotton buds na butas. O yung ibang kababayan natin, hindi cotton buds gamit. Ang gamit nila, posporo, bakal, plastic, kung ano man nabibili. Kasi mababaw lang po yan eh. Mga ganyan lang yan, no? Pag napasok mo ganyan kahaba sa loob, butas na yung eardrum niya. Malambot yun eh. Malambot, parang ganito lang, parang tela lang siya. Oh. Pag nabutas mo, wala na. Diba? So, lalo na yung mga nanay. Diba yung mga nanay, dinudukot yung, tinutusok yung tenga ng anak niya. Gustong-gusto. Pag natusok, butas. Ang daming komplikasyon na. So, yan ang pinaka-common cause itong. So, otitis media, infection sa tenga, barotrauma sa airplane, cotton buds, yan ang pinaka-cause. Number 4, pwede rin trauma. Nasuntok sa tenga. Ito yung wag niyong gagayahin to ha, sa school. Yung ginanyan, yung binubuli, sinabay na palo. Pag pinalo mo sabay dyan, pwedeng clap on the ear o nasuntok yung tenga, dudugo, nabutas yung eardrum. Number 5, nakakabutas ng eardrum. Malakas na tunog bigla, baril. Nagpaputok ng baril sa tabi ng tenga. O siguro airplane. O yung may sumabog na ano ka, pwede rin mabutas yung tenga. So ito yung 5 causes. Ano ang komplikasyon kung butas na ang tenga? Okay? May mga komplikasyon. May tao, pag nabutas, hindi na gumagaling. Okay, explain ko muna siguro. Pag ang butas ng tenga, ito po, napakahalaga, prognosis. Pag maliit lang ang butas ng tenga, yung maliit, baka otitis media, nagka-infection, maliit lang ang butas, pwede pa maghilom in a few months. Okay, magsasara ulit. Pero kung natusok mo ng cotton buds, malaki ang butas, tapos hindi mo pina-check, hindi na maghihilom. Yung butas, hindi na siya magsasara ulit. Ang kailangan nyo na operation. At yung operation, walang kasiguraduhan. Itong tympanoplasty, lalagay sila ng laman, gagawa ng bagong eardrum, mahirap pa po yun eh. Oo, possible pero hindi 100% sure. So, huwag bubutasin ng eardrum. So, ano komplikasyon kung butas ng eardrum nyo?
So pagbutas ng eardrum, ang problema dito, nabutas o habang buhay butas o habang gumagaling, bawal na kayo mag-swimming. Diba? Swimming, di pasok yung tubig. So any tubig na pumasok, kung magsuswimming ka, kailangan meron ka pang waterproof earplugs. O, mahirap pa yon. Diba? Bawat ligo, mahirap na rin. Hindi ka na pwede basta-basta maliligo. Umuulan. Pag maliligo ka, dapat may waterproof earplugs ka. Kasi pag pinasok ng tubig yung tenga, ngayon tayo, pwede tayo magpabasa ng tenga kasi hindi butas eardrum natin eh. Pero yung taong butas ang eardrum, pag napasukan ng tubig, magkaka-infeksyon. Pag nagnana dyan sa loob, malala. Oo, masisira yung loob ng middle ear, inner ear. Baka kumalat pa yan sa kung saan saan parte hanggang utak eh. Pag butas ng eardrum o kahit hindi butas ang eardrum, bawal suminga ng malakas. Diba ang turo nyo, ang turo ko lagi, huwag sisinga ng malakas, huwag hahatsing ng malakas, huwag iiri ng malakas, huwag uubo ng malakas. Any pressure, diba, hindi maganda. Ito pagsinga, pwedeng, yung iba pag sumisinga, <laughs> lumalabas yung sipon eh. So, huwag gagawin yun agad, lalo na kung butas ang eardrum. Ano komplikasyon ng butas ng eardrum? Long-term deafness, bingi na, hearing loss na. O, pang matagal. Long-term vertigo, lagi na may hilo, lagi-lagi na may vertigo, may dizziness. Yung infection, mabilis pumasok sa tenga, laging delikado, o, di ba? Pwedeng magnana. At non-healing na, lagi nang butas yung eardrum. Yan ang komplikasyon. Finally, paano tayo iiwas? Pinakamahalaga, paano iiwas na mabutas ang eardrum? Ito na, number 1, kung may infection sa tenga, gagamutin agad. Kung may sipon-sipon, nasal congestion, ingat sa singa. Maganda, pinapacheck din kung may allergy. Minsan kasi kakasinga-singa, dyan nabubutas yung eardrum. Bawal mag-swimming sa maduming tubig, yan, sa Manila Bay o saan pa. Pag madumi yung tubig, kasi papasok yan eh. Una-una, outer ear infection, mangangati, kakalikutin mo, tutusukin mo ng cotton buds, kaya nabubutas. Kaya ayaw rin natin magka-infection sa labas. Number 3, huwag gagamit ng cotton buds. Pwede kayo mag-cotton buds. Yung, kung gusto mo, kumuha na lang po kayo ng tuwalya. <clears throat> Kuha kayo ng tuwalya dito lang sa labas. Kasi kusang lumalabas yan eh. Kung cotton bud, delikado. Kundi konting-konti lang. Mahirap po eh kasi nakakagigil pag nagamit mo. So, iwas na lang. Cotton buds, sa iba nyo na lang gamitin. Pag nasa airplane, lunok na lunok, high altitude, mataas na lugar, mag-chewing gum.
Iwas sa trauma. Iwas na masuntok ang tenga. Huwag ma-expose sa malakas na sound. Kahit nga yung mga earplugs, yung mga iPad na malakas ang sound, hindi naman nakakabutas ng eardrum, pero nakakabingi in the long term. Tapos syempre, kung meron tayong problema, <clears throat> magpapacheck tayo sa ENT doctor. Kunyari, meron kayong tutuli, may bara, di ba? Huwag nyo na pilit galawin. Pa-check na lang tayo sa doctor kasi hindi safe eh. Hindi safe na tayo kakalikot. Okay? So sana nakatulong to. Very important tips para sa nabutas ang eardrum. Ayan. Say hi to Iloilo. Ito po, ganda ng Iloilo. Ayan, oh. Ayan. Anong school ba to? Iloilo Scholastic Academy. Katabi natin dito yung SM na Iloilo. Okay? So maraming salamat po. Ingat po tayo lagi. God bless.